Spot natin dito si Kamanibela 822. Yan, papuntang Bisaya yan. Nagpakarga ng bagahe at pasahero yan. Oh. Si Kamanibela, shout out ka na Kamanibela. Yung mga bagong labas, 1105 by Lazy Boy now. Dating regular 2x2 aircon, ngayon Lazy Boy na. Saka yung 8M Stallion. Oh, Lazy Boy 1101 galing sa Bisaya yan.
Stallion.
Driver Roble.
Ano ba tambal niya?
Ha? Yan, maganda pa rin ang loob niyang 1101 na yan. Oh. Alaga ng driver si Roble. Pero pinakamaganda talaga yung 8M Stallion. At saka 1105. Bago, bago na ba? Yan, malakas ang ulan dito sa Turbina. Marami pa rin nagpapabook na papuntang Bicol. Bicol, Bisaya, yan, Bicol yan. Yan, fully book na ating Bicol at Bisaya, fully book na. Pero marami pa rin chance passenger na gustong makauwi at makasakay sa DLTB Co. Wala, wala na na, sir, wala na. Wala na. Turbina, balik SCTEX, ya, walang traffic. Ha? Kaya kasabay natin si Kamanibela dito sa San Pablo. Traffic dito sa may SM Lucena. Ano masasabi mo kay Kamanibela? Dati pinapanood mo lang. Ngayon, katrabaho mo na, sinusundan pa, ano? <laughs> Kasabay pa, kasabay. Wala pa, wala pang permit yan. 589, 286, 811, 5129 ang Daet. May mga permit. Tayo kung sakaling bubugso ang pasahero, tayo ay reinforcement. Reinforcement tayo sa Daet pag bumugso ang pasahero sa Daet.
Yan, yung dati mo lang pinapanood, oh. Kasabay mo na ngayon, oh. Ayan, idol mo yan, idol mo. Idol, idol, kamenibela, oh. Oh, dati pangarap mo lang mag-DLTB ngayon. Isa ka ng driver ng DLTB ko. Amigo Transporter. Ayan. Kakaliwa na yan, magbabypass yan. Tayo naman sa bayan ng Candelaria. Kinglong Heidegger. Idol mo, kakana na, kumana na sa idol. Tayo naman, bayan ng Candelaria. Tayo, bebe, oh, SM na, oh. SM Lucena na. Oh, ganda na, bebe, are, oh. Daming Christmas light.
Kaya, kasi madilim na.
Ha?
Kasi madilim na.
Kakain ka sa Jollibee? Ha? Ayan, pihit kami, oh, walang bus. Babalik na naman pa Manila, oh.
Babalik na naman kami dito.
Oo, sasakay ka dito sa amin, bebe. Ha? Ah, bebe. Ali. Ah, bebe. Ayan, oh. Kakain ka sa Jollibee, ha? Kakain. Ayan. Thank you, thank you. Yan, pihit po kami dito sa SM Lucena. Kaya pa ba, transporter?
Kaya, kaya.
Kayang-kaya transporter yan. Naman na, mani-mani na lang sa atin yung ganyang pihit-pihit. Pero tayo kakain muna bago umalis. Siyempre, para may laman tiyan natin pagdating ng Manila. Para hindi mahilo sa biyahe. So yan, ang round trip namin ay 27,300 na. Paluwas namin kanina, 14,623. Pa-Lucena ay 12,734. Pero kami ay babalik pa pa Manila dahil kami masipag at marami pang pasahero, babalik pa kami pa Manila. Lagay na natin ang signboard. Alright. Alright. Yan ang SM Lucena, nagniningning sa ganda. Sa dami ng Christmas light. Talagang Pasko na.
Yan, shoutout sa aking mga subscriber. Magandang gabi po. At sa subscriber ni Transporter. Yan, magandang gabi po, magandang gabi. Yan, oh. Sasalubungin na kami ng pasahero. Eh, kakaunti naman, no. 2, 4, 6, 8, 10. Wala pang 20, wala pa. Pasahero. Adyo! Okay, adyo, adyo. Nandun sa driver. Adyo, adyo kayo. Makaunti naman. Adyo, adyo lahat. Adyo. Yan. Yan, kakaunti yung pasahero. 20 piraso. Maghihintay pa tayo ng 29 para mapuno.
Eh, kanino ako sunod sa'yo?
So yan, bali sa muli kami dito sa SM, 37 passenger. Ha? 37 passenger. May sumakay tatlo. Yan, 40 passenger. Sariaya po, nanay, sa SJ Senior. Candelaria, Candelaria! Oh, may pasahero pa isa. Oh, yan, may sasakay. Candelaria! Oh, tatlo, tatlo, tatlo. Okay, pasok po, pasok kayo, pasok. Tatlo, kapalit ay apat. Maulan, maulan ang biyahe. So yan, magandang gabi mga katiket. Yan, nasa SLEX na kami pa Manila, pa Buendia. Yan, 3 ways namin ay 31,980. Aba, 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 aba. Laki. 3 ways. Libo na naman ang kita. 2,000 na naman. Yan. Tama po ang aming round trip. Kaya lumaki ang aming gross. Yan, thank you, thank you sa mga pasaherong sumakay. At thank you rin sa ating Panginoon sa ligtas na biyahe. Sana araw-araw ganyan. Kota lagi araw-araw. So yan, 3 ways po. Ang tulog namin ay sa CCP. Bukas ay mga pang alas 8. Pang alas 8 ng umaga, panlose na.
Yan, simulang simula na ang peak season. Kaya na, kaya, peak season. Kaya, kaya. Ano? Kaya, kaya yan. May pahingahan naman, may tulugan. Pag di kaya, tulog.
Tulog, tulog. Pag wala pang pila, tulog.
Oo. Pag mahabang lista sa pila, tulog. So, ganun lang para hindi malubig agad. Wala nang istorya. Kwentuhan sa kaibigan, sa mga kasama, tulog agad. Yan, tulad yan, maulan, masarap matulog sa CCP.